Maabot sa 150,000 residente ng Marikina City ang lumahok sa citywide simultaneous earthquake simulation drill, October 20, 2025. Bahagi ito ng paghahanda sa posibleng pagtama sa Metro Manila ng malakas na lindol na tinaguriang The Big One. Ang The Big One ay tumutukoy sa magnitude 7.2 o mas malakas pa na lindol sa bahagi ng West Valley Fault, malapit sa Metro Manila. Isang high-impact hazard scenario na maaaring makalikha ng malaking epekto ayon sa mga siyentista. Bahagi ng commitment ni Mayor Maan Teodoro ay tiyakin ang kaligtasan ng mga mamamayan. Ang lokal na pamahalaan ay nag-focus sa family-based at community-based earthquake drill. Kalahok ang iba't ibang opisina ng gobyerno, mga paaralan, mga negosyo at iba pang establishmento. Ayon kay Mayor Maan, tinatayang nasa 100,000 individual ang lumahok mula sa paaralan at 50,000 naman ang nakilahok mula sa komunidad at pribadong sektor. Binanggit pa ng alkalde ang kahalagahan ng pagkasama-sama at pagtutulong-tulong lalo na sa panahon ng sakuna. Napakahalaga umano ang pagsasagawa ng citywide earthquake drills hindi lamang para impormahan kundi upang tulungan sila kung ano ang gagawin sa panahon ng pagmamadali. Lalo pa at ang Marikina ay nasa bahagi ng West Valley Fault Line. Binisita rin ni Mayor Maan Teodoro ang kagamitan ng pamahalaang lungsod na magagamit sa panahon ng kalamidad. Tiniyak din ito na ang lungsod ay may manpower sa pagsasagawa ng urban search sa panahon ng kalamidad. Tukoy rin ng Marikina City Disaster Risk Reduction Management Office ng mga safe zones na matatakbuhan sa oras ng kalamidad tulad ng lindol. Ayon kay Marikina DRRMO Chief Dave David, ang mga natukoy na safe zones ay mga general areas na makaka-access ang publiko. Subalit, hiniling sa kanila ng mga residente na sa mas malapit at ligtas na lugar dapat maghanap ng safe zone. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.